Absuelto na sa kaso at malaya na ang dalawang mga C A F G U Active Auxiliary o K A members na sina Harold Amador Santiago, dalawampu't anim na taong gulang na taga Quirino Drive, Poblacion, Kidapawan at dalawampu't apat na taong gulang na si Eliomar Dakipil Cane na taga Carpenter Street, Poblacion, Kidapawan, na pawang mga nakadestino sa fortieth Infantry Battalion ng Philippine Army. Ito'y matapos makipagsettle sila sa pamilya ng off-duty police na si Police Corporal Mark Punan Kadungon, tatlumpu't walong taong gulang na residente ng Barangay Quisante, Makilala at nakadestino sa Makilala Municipal Police Station. Ayon kay Kidapawan P N P Chief Police Lieutenant Colonel Dominador Palgan Junior na maayos ang pag-uusap ng dalawang panig at nakumbinsi din ang dalawa na maging witness sa kaso laban kay alias Jongjong na sumaksak sa biktima. Nabatid na papasok pa lang ang biktima habang pauwi na ang sospek at dalawang K A members mula sa Kidapawan City Sports Complex sa poblasyon Kidapawan City nang biglang sinaksak ni alias Jongjong ang off-duty police. Kasamang tumakas ang dalawang K A members kaya inaresto sila nang maabutan.
Wala po sila info nga naay mga previous away ng suspect kung kanyang biktima. And dati sa mga statement is natripan lang yun si, ano, si Mark. Pero ang suspect, sir, is ma-file din natin o ano, kung frustrated murder.
Ah,
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.